6 na eh.
Ayun, oh, bundok na bundok.
Parang oras
Nandyan si ano, si gorilla. Nandyan si ano, monkey.
Ano na, yung stoplight, yung tricycle, yung mga kalaban mo dyan.
<laughs>
Sa
Nakakatakot dumaan dito. Puro mga bato.
Isabela na lang lalabas.
Puro puno. I'm so nervous yun. Pag bumagsak sa'yo yung bato na yan, patay ka. Yun guys, ang daming mga bato.
Rides na pala yun.
Nakakatakot.
Ayun na. Ayun na.
Oh my God. Diyos ko Lord.
Narado ko, nagagalit siya.
Bundok na bundok. Oh.
Ha? Ito mo?
Bato yarn.
Bundok, nasa, na, ano, puro bahay.
Kaya nga po, nakakatakot.
Mm.
<sighs> Oh my God, may bahay pa dun sa taas. Ayun oh, paano pag nahulog yun?
Mm.
Nakakatakot no. Hindi sila natatakot dyan.
Hindi na lang may meron sila.
Diyos ko, di ba yan wala akong bahay dito, wag lang dyan. <laughs> Nakakatakot.
Ay, nakatakot.
Nairi, cellphone ko yan.
Pauwi na kami guys.
Akin na.
Pauwi na. Going home.
Nairi,
Nakakatakot. Oh my God, ang taas oh.
cellphone ko yan. Akin na.
Paano pag nandun ka sa taas tas nahulog? Boom!
Ay, naku, tinan mo nilolobat mo yung cellphone ko.
Patay, durog. Nay, grabe ang bato, ang laki.
Oh,
Grabe, ang laki.
88%.
Oh no.
Hindi nilagyan na nila ng ano, ng barricade.
Oh no, ang taas. Oh my God, puro bato. Nilagay pa sila ng pader. Oh.
Lalagyan ng ano, pader.
Wala rin naman. O, diba?
Nakita mo yung mga batong niya.
Barrier.
Opo, ang laki eh.
Na. Laki!
Yan yung naglaglagan ba eh.
Nakakatakot. Oh. Oh my God.
Ayan o, yung mga sa tabing niyan.
Ah, kaya pala traffic dito.
Bigla-bigla na lang nabagsak.
Nag-collapse na pala yung daan eh.
Oo, sira oh.
Oo, oh, mo, oh.
Na pala yun, nagko-collapse eh.
Ay, kaya pala ano, hindi na, diba, hindi na dadaan dito pa.
Bundok pa more. Maraming unggoy dyan, guys. Charot.
Ha?
Kaya pala traffic dito.
Kayo, mukha kayong unggoy.
Pag summer.
<laughs>
Ang dadaan dito sa Marso.
Pero nasabi mo na, Rosie, nakarating ka ng Baguio. Kasi nakita mo na yung layon eh.
Opo.
Ano yung pinicturean mo ba?
<laughs> Kahapon di ko pa nakita eh.
Tingnan mo.
<laughs> Kasi iba pala dinaanan natin.
Oo, eh, kasi delikado kasi.
Ayan. Nakakatakot pala dito.
Yun oh, sobrang taas.
Gulay, bibili ka ba?
Huh?
Bibili pa?
Pwede, para kay Egoy.
Oh no guys, ang taas guys oh.
Ay, buka.
Sinong tangang aakyat dyan?
Pwede, bumili ka na.
Napakataas. Oh my God. Okay, bye-bye sa inyo guys. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all.